So yun, what's up guys, and welcome back sa ating YouTube channel. So today's video, ayan, andito kami sa bahay sa amin sa Malawag Nabua, kami so with my mama and Helen Laresma Parañal. So shoutout sa mga Parañal dyan and Lagong Laresma. So pumunta kami ngayon ng bayan para bibili kami ng mga tsinelas para sa mga bata na nandito sa amin sa Malawag Nabua, Camarines Sur. So let's go! Ayan, siyempre, thank you so much, Ann Heart and Biglang Espanyol. Sa Team Tugang, Princess Magnifico, shoutout sa iyo dyan. Thank you so much. And sa lahat ng nagaging nagsusupport sa channel ko, thank you so much. Alicia Ali, shoutout sa iyo dyan. And Reggie Luego, Jiling Official Vlog, YBG Group. And sa lahat ng team ko, Smash Team Smashy, Ann Carlos, shoutout sa iyo dyan. So, let's go guys. And samahan niyo ako sa aking pagbili ng mga tsinelas sa bayan ng Nabua, Camarines Sur. Let's go! Guys, sa bayan ng Nabua. So, mali yung aking tsinelas na nasuot. Yun o. Let's go, ma!
Bye-bye!
So, ito yung bahay namin. Ayun, nakita mo yung bola, oh. Ayun, oh. Bola ni Arlene Takloy yun. Thank you so much, Arlene.
오늘같이 햇볕이 좋은 날엔 그 햇볕에 몸을 맡겨봐. 그러면 둥둥둥 뜰 거야. 어항 속 금붕어처럼 우아하게 그렇게 떠 있으면 조금은 잊혀지고 조금은 무뎌지고 조금은 서글퍼도 아직 햇볕은 널 비추고
So guys, dito na ako sa ano, pamilyang bayan ng Nabua. O, diba? Pasok tayo sa loob. So dito ako kay Madam ano, mayaman to eh, Lopez to eh. Makakahingi pa tayo ng ano rito eh, discount dito.
내 몸은 춤을 춘다.
O, diba?
Yeah.
Isabay mo na muna, Debbie. Sa mga, ano lang muna mga ano ko dyan. Para madaling bilangin.
Ano masakawa? Mga tulong pang magulang. O, diba? Baka na. Eh, yung mga ganyan, ate.
75 po.
Oh, Barbie kasi eh.
둥둥 뛸 거야.
Yung mga ano lang, mga regular sleeper lang. Parang ako ngayon si ano, si Korina Sanchez. Ako naman si Torina Sonchis.
어항 속 금붕어처럼 우아하게
So, ayan. Shoutout sa iyo dyan, Ma'am Korina Sanchez. O baka naman, may ibang size ma, pa-upgrade.
그렇게 떠 있으면 조금은 잊혀지고 조금은 무뎌지고 조금은 서글퍼도 아직 햇볕은 널 비추고
O di ba Barbie nyo lang. May ano pa yan, may mas mababa pa yan. Kasi ano. Tapos, di ba? Ay, ikaw ba nakapalo ka na ba sa akin? Ayan o, ayan si ate. Wag na yan, ma.
내 몸은 춤을 춘다.
Takay yan, takay. So yun guys, baka naghahanap din kayo ng underwear.
Yeah.
Meron din sila dito. Ayan, kompleto rito. Damit. Wholesale retail dito. Basta punta lang kayo dito guys sa ano, sa Nabua. Ano bang stall to?
Sa
Madam Flor de Lis. Florence. Florence Lopez guys, hanapin nyo guys. Ayan, promote ko yung kanyang ano store. Florence Lopez store dito sa ano, sa Nabua.
오늘같이 볕이 좋은 날엔 그 햇볕에 몸을 맡겨봐.
Pamilyang bayan ng Nabua. So punta lang kayo dito, madaling kausap 'yon. So ito na yung mga tsinelas na papamigay natin. O, diba?
그러면
Madam, sige, sige lang, baka mamaya malito ka eh.
둥둥 뜰 거야.
Oo.
Di, ilang percent discount mo dyan? Di ba sabi mo ano?
Ano na lang?
어항 속
Kasi 50 yan, 40 na lang sa'yo.
Oh, 40. So, naka-discount tayo ng 10 dito sa store ni Madam Florence Lopez. Mayaman to si Ma'am Florence Lopez eh. Ano to ni ano, stockholder to ni ano, Lopez, yung may-ari ng Meralco. Tsaka ng ano, ng alam mo na mga negosyo ng mga Lopez. O, di ba? So, ito na 'yon. So, natupad na uli yung ano natin, yung project natin dito sa amin sa Nabua, sa Malawag Nabua, Camarines Sur. Ay!
Saan na yan sa Malawag?
Oo, baka gusto mong ano, baka gusto mong pumunta sa 19 na piyesta sa bahay. Oo, sama mo si Madam. Ha?
Saan doon?
Barangay Kagawad Dondon Parañal.
Ah.
Oo. Pinromote ko pa talaga yung kapatid kong kagawad eh. Oh. Pero parang wala namang kabuhay-buhay na kagawad na yon. Sorry sa'yo, kapatid. <laughs> Oo. Pero malakas kay ano yan. Malakas kay Mayora yan. Mm. Di ba?
Don Don, parang
Oh, Edward Parañal, kagawad. Pag bumaba ka sa ano, pag bumaba ka ng sentro, oo, sa kaliwa kami.
sentro? Sa sentro lang yan?
Oo, bababa ka. Basta hanapin mo lang yung pinakamagandang bahay doon. Yun na yung bahay ni Eugene Parañal. Ay, di nga. <laughs> Di ba? Ayaw maniwala ni ate. Oh. So, i-shoutout sa ano ha, sa mga taga ng Nabua, Camarines Sur. Oh. Baka naman guys, pag napanood nyo to, share nyo to sa ano, sa Facebook or sa YouTube. So, ang dami niyan. 40. Oh, 5 times ano, 5,000. Ayan, binawasan ko na kasi wala na akong peraan eh. Dapat ano yan eh, 6,000.
Saan yung ano nito, charity mo?
Sa bahay.
Sa
Ilalatag ko lang sa bahay, tapos yung mga bata doon, bahala na silang, oo. Ayan, pipili lang sila. Para si Corina, di ba? Oh, mga bata! Sukat na kayo kung alin gusto nyo. O, di ba? Ang saya-saya niyan. So, ang ano nito, ang title nito is Ang Pagbili ko ng Tsinelas. O, di ba? So, shout out sa iyo dyan, Beautiful Soul Alicia Ali. Alright? So, yung mama ko, may hinalo akong ano dyan eh. 100 siguro may discount yun. 90 na lang yun. O, di ba may discount pang 10 piso? Saan ka pa? Eh, dito ka na kay Madam Florence Lopez. Madaling kausap, madaling tumawad. <laughs> Wala pa tayo sa Baclaran yan na nandito tayo sa Nabua.
Gabi?
O, di ba?
Ha? Pero sa plastic.
오늘같이 햇볕이 좋은 그날에
Sa pinapidaso yan? 23.
그 햇볕에 몸을 맡겨봐. 그러면
So, ang dami niya niyan, isang box yan, ano. Dahil matutuwa mga bata nito.
뜰 거야.
Ilan ba na? Upat. Ito pa.
어항 속
Wala akong libre dyan. Ha? Ano? Ano pangalan mo nga?
Pipila din kami. Pipila din kami para
Vanessa. Vanessa! Ay, si Vanessa. Sabi niya kasi Vanessa. O, Bisaya yun. Pero nasa Bicol tayo. Vanessa. Ayan, so.
pipila din kami ah.
Ha?
Pipila din.
Huwag ka na, uy. Parang pang bata lang yan.
Oo nga, pipila din kami. Pila yan, be?
Oh.
Lima? Ano? Ano?
Di ba?
조금은 서글퍼도 아직 햇볕은
Huwag mong susobrahin kasi yung budget ko, ha.
널 비추고
Wala akong ano dyan. Wala akong libre. Para sa akin. Parang meron naman ako. Alangan namang sila lang. Pag nag-previous ka rin naman, di siyempre bigyan mo na ako. O, ano bang maganda dyan na ano? Siyempre, kasama sa vlog ko yun. Oy, mahaba-haba ng vlog to, oy. 13 minutes lang to. Or 20 minutes. Baka mapagod ka kasi pagka nanood ka ng video ko, eh, sasabihin, tagal naman ito.
Iya. Maganda nga yan.
<laughs> Ah, di ba sa yun guys, hayabaan nyo na yung video nyo kasi maganda daw panoorin pagka mahaba.
4,250 pa lang.
4,000 pa lang. Uy, dagdagan mo na na. Dagdagan mo ng ano, pang matanda ma. Kasi may matanda rin dyan na ano eh. Alam mo na yun, yung mga nakikita mo,
Pipila din kami. Oo nga, pipila din kami. Para meron.
yung mga ano, yung nakikita mo man na ano, yung mga tsinelas nila eh, ano, para mayroon naman sa matanda. Kahit mga 10 nanay, di ba? O at least natuwa siya. Pero bago natin ibigay sa kanila yon,
Dapat may pangtatay din.
oy pang, oo, pwede rin naman. Pero wag na yung tatay. Pwede na magpaayon eh.
Nanay na lang.
So, iniksakto talaga nating ano, 5,000 kasi, oh, alam niyo na kung magkano yung budget ko sa tsinelas guys ha. So, din
Pangalan mo sa Facebook? Para ay sa YouTube?
YouTube, Eugene Parañal.
Oo, yun.
Oo, ilista mo kasi para ano, 'di ba?
Pala, be.
Ang galing ko talaga magpa-subscribe talaga, sa pilitan talaga. Pag di ka nag-subscribe, bahala ka diyan, no. Hindi ba Bano? Shoutout sa dyan, Bano TV. Monkey, Monkey Woman tsaka Talapoka.
10.
Ayan oh, baka gusto niyo ring magpa-project dito sa barangay namin. Oh, di ba? Open for sponsorship. Sa pilitan talaga oh. O di ba? Shoutout guys, thank you so much of course sa YBG, Jillian Official, Dino Cadano. Ayan, sa lahat ng ano, team ko, shoutout guys ha. Ayan, ito yung aking mga project sa aking pagcha-charity vlog.
So ayan, with my team, Team Tugang, ani Bicolana Española, all the way from Switzerland. Of course, Anhart, thank you so much, Anhart. And of course, advance happy birthday to you on March 19. Ayan. Si Ate Vanessa, saka si Ate Monique. Ate Vicky.
몸을
Vicky Lynn. Oh, Vicky Lynn, hindi Vicky. Ayan, kasi pag Vicky, bading yun eh. Vicky Lynn. So ayan, hanapin niyo lang siya guys dito kila ano, Madam Florence Lopez.
Iba mo na ito kay Madam, baliwan mo.
Oo, wala pa yung akin diyan, ma. May libre akong ano diyan, may freebies ako kay ano ba yun? Vicky. Vanessa pala. Ayan, si Ate Vanessa. Ay, Ate Vanessa, ilang taon ka na dito kay ano, kay Madam? Hindi nga, at least para alam nila, di ba? Naloyal ka kay Madam. O, 7 years, guys, so, di ba? Malaki na sahod mo dito.
Pitong
Sakto lang.
Maglipat ka mo sa
O, di ba? O, yan. Ikaw, te, ilang taon ka na dito, te, kay Madam? Oo. Pagka gusto mo maghanap ng trabaho ang iba, ha, pwede kang mag-ano sa ano ko, ha? Sa pinapasukan ko. Kaso Batangas nga lang yun. Saan? Ah, doon yan sa ano. Bandang dulo-dulo na yun. Lipa. Oo.
Nagsasabong sila doon.
Ay.
Sa ano to, sa farm?
Ah, okay. Caretaker. Ay, nagmarites na ako guys kay ate, oh. <laughs> Ano yung aking mother, oh. Without mother, I am nothing. Ah, di ba? <laughs> Oh. So, ay naka-discount tayo, ano. Ibig sabihin, kamag-anak ni May Ganda to.
Pamangkin din niya. Si papa niya, saka si papa ko.
Ay. O, di ba? Close na close pala tayo. Parañal. Wag mo na pakaano yun. Uy, ita, ano, wag mo na pakisel dyan. Kasi, oo, yaman, basta mahatid lang sa kotse yan. Wala kang ano?
Ano?
Ang dami, ano. Grabe, an. Ang laki ng natulong anong birthday mo. Uy, shoutout sa ano, ha. Shoutout sa Team BJ nyo, ha. Uy, Team BJ, salamat, ha. Salamat sa pabahay nyo. Tsaka, magkano lahat yan? Eksakto talaga, 5,000?
Kulang ng 20.
Ha?
4988.
4988? Eh. O, diba? Mahawakan mo, ma. Kailangan. O, diba?
춤을 춘다.
1, 2, 3, 4, 5. 5,000. Diba? So, Buena mano kami.
Buena mano.
Eh, nagkaswerte niyo talaga sa akin eh, no?
Joke lang.
Naging ano niyo ako, naging customer niyo ako.
Ayan guys, madami kaming benta.
So, ito na yun, ah. Yung 5,000.
5,000.
May discount pa ako, tsaka ma, ako na.
Kitang-kita sila, oh.
Oh, tsaka may freebies pa ako din ng tsinelas. So, ayan.
Ah.
Punta lang kayo dito guys kay ano, kay Madam Flores, Florence Lopez. Basta kamag-anak to ni ano, ni Lopez ng ano, may-ari ng Meralco. Lopez and Company. Ayan. Diba? May resibo pa talaga. Of course, shout out Princess Magnifico, Mamshi, thank you. Jeline Official and si Dino Cadano nga pala. Shout out, bro. And Bian Balasa, yung aking mentor dyan when I was young and in YouTube world. Of course, mga Hinlog, shout out mga Hinlog. And sino pa ba? Yung mga bagong friends natin sa YouTube ha. Ayan. Thank you.
<laughs>
Ikwento mo na lang kay Madam ha. So yun guys, sabi ko imarites na ako kay Madam.